Alam mo bang ikaw ang panaginip ko? Araw.
What? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Alam mo bang ikaw ang nagpapasaya? Ngumiti ka lang sa akin.
Te, ma, pwede, pwede, may, may pera, piso ka dyan, te. Nauhaw kasi ako, te. Huwag ka matakot sa akin, te, ha. Hindi naman ako, hindi naman ako masamang tao. Salamat po, ang bait mo. Laki na to, ma'am. Ha? Malaki na to. Ma'am, mag, may, magtatanong, may tatanong ko sa iyo ba? Anong lugar ito?
Ah, plaza.
Plaza. Kaya pa maraming tao dito, ha? Ba't, ba't nag-iisa ka?
Wala lang.
Ha? Ay, tamang-tama, ma'am, dahil ang sobrang bait mo ba? Mabait ka, di ba? Tapos, maganda, ang ganda mo. Ito, maganda ka to, ma'am. Ito. Ano, ma'am? Okay lang, ma'am. May dala akong gitara bilang kabaitan mo. Uh, bigyan kita ng isang awit. Okay lang sa inyo? Okay lang, baka magalit, majowa ka. Ha? Ah. Boy, sa ganda mo yan, walang jowa. Be. Ah, okay lang, makay, makitabi, ma'am. Ha? Totoo, baka magalit, baka, baka magalit ng jowa mo, jowa mo, baka majowa ka ba? Sa, sa ganda mo, ma'am, wala ka lang jowa. Pareho pala tayo. <laughs> May bigay ko sa iyo isang awit, ma'am. Para ta sa'yo, ma'am. Mahal kita, walang iba. Wow. Alam mo yan, di ba? Sa simula pa'y sinabi ko na, ikaw lamang aking sinta.
Na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Huwag sana mag-alinlangan sa pagsuyong inilalaan.
Ganda mo at ngiti mong kay tamis, nakakainis kasi.
Alam mo itong awit? Hindi mo alam. Ang buhay ko ay hahandog, makamit lamang ang iyong pag-irog.
Lahat ay kaya kong gawin. Angkin lamang ang iyong
Kahit sandali, palayain
damdamin. Ako, ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo sadyang magtatagal. Hanggat ako'y mayroong buhay at lakas, umasa kang ito'y sa haba ng panahon. Ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Ako ang tunay na nagmamahal. Ako ang tunay na nagmamahal. Oh, ma'am, saan sobrang bait mo, ma'am? Bakit magbabait, mabait ka sa akin? Hindi ka ba natatakot sa akin? Ah, sa wow, sa mabait mo. Ma'am, taga saan ka, ma'am?
Negros.
Negros? Ah, pwede ko may kamay sa'yo kahit makikilala, okay lang? Wow. Anong name mo, ma'am?
Ha?
Anong name mo?
Stephanie.
Ha?
Stephanie.
Stephanie? Radjen ng buhay mo, ha? <laughs> Joke lang. Ma'am, may bigay ko sa'yo, ma'am. Saglit mo, ma'am. Para to sa'yo, ma'am. Sana magustuhan mo, ma'am. Ay, Stephanie. Ikaw pala, Stephanie. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Bye. Paalam na po ako, ma'am. Ingat ka dyan, ma'am.
na ang tulad mo ay aking makilala.
two A M and the rain is falling. Here we are.
Huwag mong subukan.
Hello, good afternoon. Anong masarap niyo dito, miss?
Ito, ito sir. Pearl milk tea.
Kasi nauuhaw kasi ako. Yung, magkano yun?
ninety medium, one hundred large.
Ah, ay, ito, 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 ano to?
Winter melon, ito po.
Ito meron. Magkano?
ninety din at one hundred.
Mura ra, mura. Ah, masarap yan.
Opo, masarap.
Ah, okay lang, order ka ng isa kasi nauuhaw kasi ako.
Saan po dito?
Yung ito, ito.
Ito.
Ano isa, ikaw.
Sige po.
Salamat, miss. Ako, uh, hintay lang ako dito.
Okay.
Sarap ng hangin dito. Hello? Hi. Taga dito lang kayo, ma'am?
Oo.
Ah, nag-ano kayo dito? Order kayo din?
Dito lang. Order kami ng, ng ano, drinks.
Ah, sino yung kasama, ma'am?
Ah,
Ah, maganda siya, ma'am.
sexy pa.
Ano yan? Ano yan, ma'am?
Taiwanese.
Ah, kaya pala maganda. Hello. Hi. You're so beautiful. You're beautiful. Ah, where, where you're from? Ah, okay. It's okay, ma'am. Uh, ma'am, okay lang, ma'am. Makaupo ka sa inyo. Diyan, ma'am?
He said he wants to sit here.
It's okay? How about it? It's okay? No problem?
Sana all.
Thank you. Well, uh, ano, ma'am, nag-ano kayo dito, ma'am? Nag-order kayo dito? Ano to? Ano to? Milk tea? Ah, Miss, ano?
Miss Taiwan milk tea.
Miss Taiwan milk tea. Ah. Eh, it's okay. Ma'am, okay lang siya, ma'am. Awitan ko siya, ma'am. Kasi maganda siya eh.
He wants to sing, uh, he wants to play music.
You play music?
He wants to serenade you.
And sing for you.
He will play,
Okay.
Really, nigga?
he will play a music, sing, uh, sing for you like that. It's okay?
Uh, it's okay? Uh, wait, wait, um, my, my guitarist, you know, very old, old. What? I try to you. Uh, this song for, this is song for you. Uh,
Okay, I listen.
two A M and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can't get up your mind. It's meant to be. You're asking me, but only love can say. Try to walk away. So I just play my part, play, make your chance apart. But I can make you see it's true. That's something only love can Uh, this is song for you, para for you. Uh, how's my song? You like it?
Yeah, I really like
Uh, thank, thank you. Uh, wait, wait. <clears throat> Sabod. Flowers for you. Uh, what is your name?
My name is Crash.
What?
Crash.
What? Crush? Uh, my name is Rajen.
Roger.
Rajen.
Roger.
Uh, nice to meet you.
Nice to meet you.
Uh, you're so beautiful.
Thank you.
Rajen. Thank you. Ma'am, it's okay. Prank, prank, prank. My video, video. Prank. It's a prank. It's a prank.
What is from?
Prank meaning it's joke.
Joke. Prank.
From.
Prank. Prank.
Prank, prank.
Prank.
Prank. Prank.
Ah.
Prank. Say prank.
Hello, hello. Video, hello. Hi. <laughs>